Kumusta, mga kaibigan? Ang pangalan ko po ay si Princess Zairah Macdal, grade 1 student. At ako po ay 6 na taong gulang. Ang pangalan po ito ay Mini Dump Truck. Mini dump truck po. Ang ipapatulong, ang tulong po niya ito ay mag-aakot po siya ng mga lupa. Tingnan po natin sa loob niya.
O, tara na.
Next, ito po ay ang ating elf. Nakakatulong po ito na maghakot ng semento at hollow blocks na mabibigat. Ito po ay ang tawag niya ay 10
Wheeler.
Wheeler. Nakakatulong po itong maraming sa nakakatulong po kasi ito Panghakot ng mga gamit na mabibigat.
Panghakot. ng
Ang karga po nito ay hollow blocks at semento. Ito na yung sinasabi ko, mas malaking sasakyan. Ang tawag po ito ay dump truck. Nakakatulong po siya pag-deliver or panglagyan ng mga maraming lupa. Gaya sa mga ganito po, yung sinasabi ko po kanina.
Bilisan mo kasi wala ng oras.
Ito po ay ang loader. Ang loader ito ay
Pangkarga.
Pangkarga ng mga lupa para mabilis ma-deliver. Ang nararamdaman ko dito ay masaya.
Kasi nakakatulong.
Kasi nakakatulong siya ng mga
Pang-araw-araw naming gastos.
Opo. Opo.
At nakakatulong sa
Sa
pag-aaral.